Papel lang.
Oh, yan oh, mga kaulam oh. Karami nating mga hunter dito yo.
Uy, mga kasakya!
Andyan lang yo, basta andyan lang yo sa may baba mga kaulam oh.
Wala sa taas, sa baba.
Wala po sa taas, andyan lang po sa baba. Papel lang yo, papel, stab lang yon, stab.
Papel lang, papel.
Kala nyo, nung una, malaking items, ngayon, maliit na.
Walang gano'n, Kuya Chris!
Para naman yung mga medyo malalayo, eh, makaranas naman.
Walang ganon! Yung malalaki!
Andyan lang yun.
O, panoodin nyo.
Nako. Andyan lang yun.
Kaya panoodin mo yung video, ganun ginawa ko kay Kuya Ay, kay Kuya ano.
Hindi naman pinakita sa video. Sino mo ba sa video?
Hindi.
Diba? Kaya panoodin nga.
Nako, napagkalayo nyo mga kaulam. Andyan lang yun.
Ay, alam ko na.
Andyan lang yun mga kaulam.
Ate, alam nyo na.
Kaya ang isusunod ko pong lugar, yung pinakamarami pong comment, doon po ulit ako magbabakas.
Tayo naman na!
Oh, magsilong na daw kayo.
Oo!
Wala bang clue?
Okay!
Wala bang clue?
Okay!
Oh.
Kumuha sa akin.
Oh, sige, may clue. Para makuha nyo na.
Wala, wala clue, pahirapan. Wala, wala. Wala, wala, wala.
Ala.
Wala, wala, wala.
Ala daw clue yo.
Wala, wala. Wala. Ano ba kasang namin? Oh, nagkawala na. Sumenda, malayo na yan.
Eto nga ni!
Limang
Ako clue! Ako magbibigay ng clue.
beses nang hinawakan nyo, binitawan lang.
Limang beses. Oh, sino limang beses na yun?
Oh, sino ba humawak doon? Wala sa labas yun, nasa loob lang yun.
Ay, bilisan nyo na makauwi na kami.
Yan.
Aba, bigyan mo naman ng clue pare naman.
Tabuhan natin to. Ay, Kuya Chris. <laughs> Ito mga Kuya Chris. Ito, ito. Ito.
Ikaw na naman, tang inang yan, nakakadalawa ka na.
Eh, magaling tayo, hunter eh.
Magaling kang kupal ka.
Si, malulungin naman.
Ay, dapat pagkaiba, iba naman, dapat ha.
Ala, walang ganun!
Walang ganon.
Uuwi na!
Nakakuha na ba? Oo.
Eh, sabi ko, ilang beses na ako hinawakan eh.
Ay, talaga!
Puta kaya.
Ay!
Kaya para may thrill, ayan, buksan ninyo.
Ako, patay sa akin yan.
May kaulam.
Ikaw na, palo niyo na!
Bakit vlog mo? Nakakuha ko ulam na wala susi ko.
So ayan mga kaulam, may nakakuha na, ere po. Binubuksan, no? Open mo muna.
Hindi pa siya nakakuha nung kabarkada ko. <laughs>
Oh, may vlog din ako. Susi ko, hindi ko makita.
Pero meron si
Sa vlog. Ayun na, pre. Basahin mo, binasa, binilang. We.
KaUlam Blog.
Kaulam vlog.
Yay!
Yay!
Hey! KaUlam Blog, follow sir!
Yoy!
Ayan, pare sa kanya kanila. Pare, kunin mo, pare.
Kaya naman.